At ayan guys, pagkatapos namin kumain is pumunta muna kami dito sa may pet shop. At bibili sila uli ng aming bagong alagang fish kasi nabawasan na yung aming mga isda. So bibili uli sila ng panibagong batch. Ayan, pili-pili sila ng... Dapat malalaki ng bibilhin, ano?
Hindi, ayaw ni Ana, ni Balma.
Bakit daw?
Papangit daw.
Oo nga naman, parang...
Gusto niya, iri. O, di dalawang ganun na. Ayaw mo nga ng ganun, oh.
<laughs> Magkano daw yung isang ganyan?
25.
Ay, kamahal naman. Ba't kamahal dito? Samantalang doon kay...
Kay Nancy, punta tayo doon. Hindi kasi dati ang dami dito nung malalaki yung Oo, yung sinend ko sa inyo yung picture.
Galing na kayo dito dati? Ah, dito pala yun.
Wala. Tsaka yung tatlo mo dito.
Ito yung mga luminous fish. Luminous.
May pagkain ka ba to? Meron pagkain eh?
Marami pa yon, marami pa.
Ha?
No, it's not broken. Alam nyo ba guys, pagpasok ko dito, akala ko papush yung pinto. Pag-push ko, <laughs> naglaglagan yung ilaw. Buti hindi nabasag. At ayan, pili-pili pa rin sila ng mga isda. Ay,
Kay Dardan.
ang dami naman pagpipilian dito. Mga isda.
Untog niya. If you untog.
Ayan, nakapili na sila. Sorry.
No. Because that one is like so big already.
Magkano yan? 50?
40. Yeah.
Oh, wala niya.
You don't want me.
Oh no!
You don't want me in this one. That's why I
Ito ang aming bagong isda.
Brother man,
Magkano daw yan isa?
how much this one?
15? This is fish.
Discount, my friend.
This is 1 kg, 15 dirham in so Machi Market.
Yeah, you can eat now. This one only this one.
But dead.
Only one brother.
You give me free? How much you can give last time?
Always coming here, kuya.
Rupees we can give 25. Make 20.
Ano na lang yan? 50 na lang here, Lagay mo 50 na lang here.
25 last time. <laughs> I know, but
Kuya, I buy here this aquarium big too much. The other boy here, what is the name?
Kanino?
I put Anthony, I transfer bank. Because no cash that time. I pay too much.
We have shark. We already paid so much.
Ayan guys, meron kaming bagong isda.
Isda. Namay?
Alam na niya.
Namay ano?
Alam niya.
Alam niya, namay?
Namay.
The Bukol.
Namay? Bukol. <laughs>
Okay na put it. Can you put Balma?
Yan.
Yan. Kasi
May bago kaming isda na may bukol.
kinain nung janitor yung ibang isda. Kaya ngayon siya ay nakakulong. So, bumili kami ng mas malaki.
Thank you.
Ay, hindi pala kami bumili. May nag-sponsor. Salamat sa sponsor. Get the scissor, please. I cannot. I will transfer it with my bare hands.
Maybe it will explode.
No, I cannot. It's only this.
Help, Daddy.
What do I do?
Hold the plastic.
I hold.
Kasecure naman eh.
Yeah. Tsaka plastic niya, iba matigas, hindi kagaya sa. So, is this biting?
Ano ah?
Maybe.
I'm gonna use
Ayoko kaya nung iba. Yung may batik-batik.
Ay, dalawa pala!
Ah, dalawa din?
Oo.
Ah, dalawang shark. Shark ba yan, anak?
Hindi na pala sinauli.
I don't know.
Ay, di binayaran na rin.
Ay, baka kainin din itong kana.
Hindi. Pwede daw yung magkasama.
Eh, di lalagay ko na itong tubig na to.
Oo, lagay mo na.
Parang madumi naman. Tsaka, madami.
Huwag na. Hindi alam ng daddy ang gagawin. Oh!
Yee!
New environment.
Malamig nga itong tubig nila eh.
Meron, doon sa una natin
Almost.
pinuntahan,
Huwag mo akong kakagatin. Yan.
merong ano, merong halaman na pang ganyan.
Oo nga, nakita ko.
Where are they?
<laughs> Hindi makuha ng daddy.
Parang janitor.
<laughs> Ay, ang laki.
Para siyang pating.
Yeah, Balma said it's shark.
I didn't say.
I'm the one bit.
What is it?
Hindi ba siya matigas?
Ginagawa mo.
Slimy.
Yeah. That's why I cannot catch.
Pating. Ang lamig ng tubig.
Ang laki.
Na meron pang second batch. Goldfish naman to. Can you scissor it? No, open it wide and cut like the knife. But don't cut my finger. No, no, no. Hindi lang. It's like this, simply. Oh. Ano?
That's goldfish, I think.
Goldfish na.
Ilan? Pumutok na?
Tatlo.
Pumutok? Ay, yan yung may bukol.
Yeah. The bukol guy.
Maybe there is one.
Ilan ba may bukol?
Ewan ko. Dalawa?
Tatlo lang ba to?
Oo.
Mahihihi. Ay, ang slimy.
Ginagawa mo.
Kasi pag pumiglas siya,
So big.
ito na si bukol.
They're so big.
That's all.
It's against the
That's all. We have 7 new fishes. Big one. Because,
Bukol.
Ba't ba tatanggalin ko ba din? Bubuuin ko ng gano'n.
ayan na yung mga bagong isda natin. The veteran, yung isang pink na yan, yan.
Nasaan si prisoner?
Isa yan sila pinaka matagal.
Nandiyan na.
Second batch yan. Then the rest, ayan, mga bago na. Yung isa pala, ayun yung isang goldfish na yan, yan. Isa, ano na rin yan, old fish na. So, itong mga bago, yan, ang laki na. Oo. Pag nilagay mo yan, Dini, baka kainin pa rin yung dalawang maliit.
Ito guys ang aming
Prisoner.
prisoner. Siya yung kriminal. Siya yung kumain ng 5 isda.
Kinain niya yung 5 isda. Kasi lumaki na siya.
Tingnan nyo kung gaano siya kalaki, oh. Yan, oh. Ganyan siya kalaki.
Nung binili namin siya, kalingkingan lang yan.
Kalahati lang. Siguro mga kasing ganito lang laki.
Ayan. Kalingkingan lang yan nung binili. Tapos lumaki na siya na lumaki.
Tapos, limang isda na maliliit ang kinain niya. Kada araw, isang isda.
Kaya siya'y nakahiwalay.
Kumakain. Kaya siya ay naka prisoner.